Nagsalita na ang pastor na nadadawit sa pamamaslang sa isang lalaki sa Cagayan de Oro City. Giit niya, hindi totoo ang alegasyong sugar daddy siya ng girlfriend ng biktima at may kinalaman siya sa pagpatay. Nasa frontline ang balitang yan, si Mon Gualvez.
Gabi noong 9 ng Mayo nang tambangan ng gunman ang 24 anyos na graduating student at Mr. Cagayan de Oro candidate na si Adrian Rovic Fornilos sa Barangay Nazareth, Cagayan de Oro. Pababa ng motor ang biktima para dalawin ng trainer niya sa pageant ng barilin. Sinubukan pa siyang isugod sa ospital ng mga rumesponding pulis pero binawian din siya ng buhay kalaunan. Makalipas ang 3 buwan, naging matunog ulit ang kaso matapos mag-viral sa social media ang kwento tungkol sa pagpatay sa biktima. Kumalat online na crime of passion daw ang motibo sa krimen kung saan dawit ang isang pastor na sugar daddy daw ng girlfriend ng biktima. Sinusubukan pang kunin ng News 5 ang panig ng kasintahan ni Fornilos. Pero ang nadadawit na pastor ng Lapasan Baptist Church mariing itinanggi ang kumakalat na akusasyon laban sa kanya. Pag-amin niya, totoong kakilala niya ang biktima at ang girlfriend nito. Pero hindi raw siya ang nagpapatay kay Fornilos. Katunayan, hindi rin daw siya kasama sa mga iniimbestigahan ng PNP sa kaso.
Kay mga butanga man god, nakapakurat ni nako kay una isulti nako. Ang mga allegation o mga pasangil dili tinuod. Ang pag-ila nako is kay Adrian. Naila nako nga taga-Lapasan. Sa girl naila nako, yes, nailhan po nako. Because nasa friend before nga friend nako, common friend.
Sa ngayon, inihahanda na rin ng kampo ng pastor ang kaso laban sa mga nagdadawit sa pangalan niya.
Yes, indicated ako name. Actually, gipang screenshot na nakaron, na ako yung mga taong gipang screenshot, mag-istorya mi sa akong mga abogado. File gid may kaso, clear na ako kung pangalan, amo ni nako gibuhat. Dili man ni nako intawon gawi. Pasangin nila na tag-istorya nga di walay basihan, walay kamatuoran.
Ayon naman sa Philippine National Police, na-refer na nila ang kaso sa Prosecutor's Office para sa case build-up. Kasong murder ang kinakaharap ng mga nadawit sa krimen. Pero hindi pa raw nila pwedeng ilabas ang detalye sa kaso. Ang sigurado, hindi raw kasama ang pastor sa mga iniimbestigahan nilang sospek.
Wala tayong information regarding that. Sa ngayon po, sir, hindi pa po natin pwede na ibigay, no, sa isa sa publiko yung mga identity at kung ilan yung mga nakasuhan natin kasi meron pa rin po tayong evaluation at meron pa tayong mga ebidensya na kinakalap. Nakiusap yung ating fiscal's office na yung mga identity as to the motive, as to the angle, hindi pa po natin pwede na isa sa publiko.
Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.